Naglabas naman ang Department of Education ng bagong patakaran kaugnay sa suspensyon ng klase tuwing may bagyo sa bisa ng DepEd Order Number twenty-two, Series of twenty twenty-four na nagkabisa noong December twenty-three, twenty twenty-four. Ang patakaran ay naglalayon na gawing mas sistematiko at produktibo ang proseso ng pagkansela ng klase habang isinasaalang-alang ang edukasyon ng mga mag-aaral. Ang pangunahing probisyon ng bagong kautusan ay kapag nasa ilalim ng Tropical Wind Signal Number one ay suspendido ang klase para sa mga kindergarten at pag Tropical Cyclone Wind Signal Number two ay walang pasok para sa mga mag-aaral hanggang grade ten at ang mga mag-aaral ay kailangan mag-shift sa non-face-to-face modality o magsagawa ng makeup class tuwing Sabado at kapag Tropical Cyclone Wind Signal Number three ay otomatikong suspendido ang klase sa lahat ng antas sa ilalim ng DepEd. Samantala, ang L G U Jones ay patuloy na inoobserbahan ang mga ulat ng panahon upang masigurado upang kailangan or kung kailangang magpatupad ng suspensyon, may bagyo man o wala, upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro.